Ah, ayusin mo. Ito. Grande. Dali. Ayusin mo. Ah, si papa ng toothbrush. Ano? Kaya yeah. na. hawak ni Papa. Si Papa hawak. Huwag mo nalukin. Ganun. Ah. Ah. Ganun. Sinisipong kapanak ka. Ah. Ganun. Ah. Kaya. Ganun. Ah. Ganun. Ganun. Ah. Ganun. Tas. Ah. Ganun. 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 Ay, tama. Itong... Kaya mama dali tapos ko. Huwag mo ilabas yung dila. Ah, ah, ah.